Ang nakatenggang lupa, minina ng Barlo Mining Corporation o B M C. Ang Acoje Mining Company Incorporated na mula sa Zambales ang nooy nagpapatakbo rito. nineteen sixty-four nang simula ng B M C ang exploration stage para magmina ng copper sa Barangay Barlo. Isa sa mga unang trabahador ng minahan, si Mang Ador.
Nagpunta rito, uh, nagdala sila ng mga gamit nila na drilling, saka yung mga geologist, engineer, ganyan. Ang trabaho rito noon, nasa road kami, yung kalsadang ginagawa na papunta rito. Yung mga, yung mga hinahakot ng mga truck na malalaking bato, binabasag namin yun, yung parang lumiit.
Apat na piso kada araw ang sahod ni Mang Ador noong nineteen sixty-four sa pagmamaso ng bato. Isa si Mang Ador sa gumawa ng dating mill site. nineteen seventy-two nang naging mixer operator siya na may sahod na anim na piso kada araw. Naging drilling operator din si Mang Ador. High grade o mataas na klase raw ng mina ang nakuha ng B M C dito sa sapang ito.
Makapal nga ang mina, tapos uh, high grade pa sabi nila. Hinukay na hinukay yan na hanggang lumalim na ganyan na. Ganyan na lang ang itsura. Hindi halos makalapit ang mga kalabaw na dyan. Da. Siyempre malalim na yan. Hindi naman halos pakinabangan na ng kuwan, iba. O di, ganda na lang, sira na ang kuwan, creek na yan. Eh, halos walang mabuhay na isda na dito sa pag paakyat. Dahil yung mga galing dito sa taas na ito, halimbawa, saka doon, eh, nag-aano yan, eh, may asido itong bato na ganito raw.
Naging regular na empleyado si Mang Ador mula nineteen seventy-four hanggang nineteen eighty-two na may siyam na pisong sahod kada araw. Nadedestino rin siya sa minahan ng kumpanya sa Zambales.
Sa bagay, sa pagmimina, kahit maliit ang sweldo namin noon, malaking tulong na rin sa akin. Ay fifteen days, twenty kilos.
Ah, yan ang kwan nila, pribilehiyo namin noon. Ah, libre na ang bunkhouse, ah, tubig, ah, walang problema rin. Ilaw, walang problema rin. Sa kwan, kumpleto rin yung PhilHealth lang ang kwan, halimbawa, yun lang ang parang makakatulong din. Kung halimbawa nagsakit ng kwan, nagsakit ako halimbawa, meron yung PhilHealth, libre naman sa kwan, ang gamot, libre naman sa ospital doon. Kung hindi masyadong malaki ang sakit.
Labintatlo ang anak ni Mang Ador. Lahat ay napagtapos niya ng kolehiyo, maliban sa isa. nineteen eighty-one nang magsara ang Barlo Mine at mawala ng trabaho si Mang Ador. Wala siyang nakuha ni isang kusing.
Yung sahod ko noon na kwan sana, hindi na ibinigay. May back wages pa ako na ang pagkaalam ko noon, mga thirty-seven thousand pa. Hindi ko na nakuha. Yun sana ang dapat nilang ibigay kung makapagbinti, maibenta nila yung ibang makina. Yung ang hati-hatiin nila na ibigay sa amin sana. Pero wala naman.
Barlo Mine, uh, yun yung unang company na established doon. So, uh, nag-apply sila, uh, meron na silang uh, permit, mining permit noon. So, uh, in, at the process ng mining nila, uh, nagkaroon ng ano to, yung world price, uh, bumaba yung price ng copper. So, yung expenditures nila hindi na nakayanan. So, nag-close ang Barlo Mines.
Ang problema, iniwan ng kumpanyang nakatengga ang lupa. Pati na ang tailing dam nito na daluyan ng mga basura at latak ng mina.
Kasi yung baba niyan, may irrigation po kami dyan. Tapos kapag umapaw yan, doon bumabagsak yung, yung chemical na yan.
Kaso maraming uh, nagpo-protesta nga doon dahil uh, nakikita nila na yung rice field nila is uh, ano to, nasisilted na ng galing sa mine waste.
Apektado ang tatlong ektaryang palayan ng pamilya ni Jenny ng naiwang tailing dam ng B M C.
Ito po yung irrigation namin. Matagal po itong ginawa, matagal po yung process nito na para maging, maging irrigation po siya. Ito rin po yung sinisira ng ano, ng chemical na nanggagaling po doon sa iniwan ng basura ng Akoy Mine.
Kung hindi nadaluyan ng katas ng mina, dalawandaang sako ng palay ang naibebenta ni na Jenny. Umaabot sa animnapung libong piso ang kita nila kada anihan. Pero sa tuwing umuulan at umaapaw ang tailing dam, apat na pung sako na lang ang naaani nila.
Noong twenty fifteen pa yan, hindi na nag-, nag-improve yung ano niya. Kasi yan yung kasama nito, yan yung talagang napuntirya ng ano, diretso yung tubig na yan, napuntirya ng lason.
Nahihirapan sa buhay ang pamilya ni Jenny dahil sa pagkasira ng kanilang pananim.
Imbis na meron kang maisave para sa mga bata, nakikita nyo naman po yung sitwasyon dito na yun lang po yung aming kabuhayan. Sobrang hirap man na. Meron pa yung time na mag-ulam na lang kami ng bagoong, ganun pa, walang-wala talaga. twenty twelve, twenty thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Nagreklamo po kami. Yun po yung nakakalungkot, madam. Wala pong tumutugon sa amin.
Personal po at saka written complaint ng mga farmers. There are ten farmers, mga tenant talaga na umuupa din po doon sa bukid na sinasaka po nila. Kaya yung mga kababayan kong yan, sabi ko, hindi ko pwedeng aktuhan kaagad-agad yan dahil yung lupa na sinasaka ninyo ay sakop ng isang bayan. Ngayon, mag-uusap kami ng mayor at pag-uusapan natin yan.
Aminado ang Environmental Management Bureau sa iniwang tailings ng B M C at Acoje sa Barlo.
Wala pang E C C at wala pang walang record ang E M B Region one. Kaya hindi namin uh, monitor yan dahil wala kaming record.
nineteen eighty-one, nagsara ang B M C. nineteen ninety-five lang nang ipinatupad ang Philippine Mining Act na dapat sana'y magtatakda ng proteksyon sa mga minahan. Ayon sa batas, responsibilidad ng may-ari ng minahan na ayusin ang lupang hinukay. Humingi kami sa munisipyo ng Mabini ng detalye ng financial statement ng B M C, pero wala raw silang kopya nito. Wala ring maibigay na dokumento ang M G B Region one.
Barlo Mines noon, hindi pa nasasakop yung ating uh, Mining Act noong yung nineteen ninety-five na meron na siyang environmental components. Noon, nung panahon nila, wala pa yung environmental components. So nung nag-close, nandun lang yung, uh, ano to, yung waste na naka-contain. So wala nang uh, parang uh, project. Yun, kaya nagbago yung mining laws natin.